Yon, sa wakas, natapos din ang outreach dito sa Sitio Banawen. Ayan, ito nga pala si Albino Kalabaw. Nagpapahinga dito sa ilog. Napakalinaw ng tubig nila dito. Oh, yan, hindi pa polluted ang kanilang ilog dito. Malinaw na malinaw. Kitang-kita hanggang sa ilalim. So, si Albino Kalabaw, ayan, nagchi-chill at nagre-relax-relax muna dyan. Kaso, naisip ko, saan ba siya kakain? Dahil wala naman mga grass akong nakita. Ay, kawawa naman. So, anyway, ayun. So, bye-bye Kalabaw. And pabalik na po tayo. Tapos na po tayo ng ating outreach. So, kaninang umaga, dito din po tayo dumaan. So, time check. This is 12 noon. So, super init po talaga. Ayan, tuyot na tuyot at ang dami pong mga sanga-sanga dyan na pwedeng panggatong po nila dito. So, anyway, diretso na po tayo. Umuwi na po tayo at ako'y nagugutom na rin. So, ang iba po nasa unahan na, ang iba naman nasa likuran na. So, ayan. So, sabay-sabay din po kaming umalis doon sa outreach at lahat po nag-enjoy talaga at it was a very successful gift giving and medical mission. So, nag-enjoy po ang lahat po talaga, lahat po ng sumama ng mga LGU at kasama po ako talaga na nag-enjoy. So, yon. Dito nga pala, mamaya-maya ng konti, may makikita tayo mga naglalakad na mga tao na galing din po yan sila sa outreach at may mga bit-bit na mga, of course, yung mga biyayang natanggap nila, mga bigas at mga canned goods. At ayan, dami pong mga bata naglalakad dyan. Ayun. So, mamaya-maya mag-o-offer po tayo ng sakay, libreng sakay para sa kanila kasi malayo pa po sila. Maglalakad pa po sila. Ayan. So, ang pagkakaalam ko, at least at 10 kilometer po ata ang lalakarin nila dito. Malayo-layo po talaga. Ayan, sa gitna ng katanghaliang tapat, ang hirap po maglakad niyaan. Ang layo po talaga. So, ayan, ang napansin ko dito, ang kanilang livelihood dito or hanap buhay siguro pagtatanim ng mga kamote or ayan, balanghoy or kamote. Yan lang po talaga nakikita ko dito mga kanilang hanap buhay. Ayan. Paminsan-minsan may nakikita tayong kalabaw. So, maganda po sana kung talagang may mga kalabaw sila. So, katuwang nila yan sa hanap buhay. And of course, sa parang kanilang transpo na rin. So, yun lang po talaga ang hindi mababalahaw dito. Kasi mostly kahit 4x4 pa po ang iyong dala-dala, May possible po na mabalahaw siya dahil nga po sa malambot po ang buhangin na pinakadaanan nila. So yon, ang dami pong ilog na tatawirin. So isa pa nga po yan na mahirap din. So siguro pag ano dito bagyo or tag-ulan, nako, tataas po talaga ang tubig dito at mahihirapan po sila makapunta sa syudad. So talaga naman, so dapat summer pa lang, ayan, dapat magtanim na sila ng mga kamote para mayroon silang kainin, no, habang tag-ulan. So kasi nga ang hirap ng daan nila dito, so talagang mahirap po sila puntahan. So siguro pag may mga emergency talaga naman, di nakakayanin hanggang syudad pa. So hindi natin akalain na mayroon palang nagpakatira dito dahil kahit sa malayong lugar, liblib na lugar, or talagang hindi mo akalain na may nakatira dito kasi sa sobrang layo nga at saka ang bundok dito tuyot na tuyot kasi nga walang ulan. So kawawa po talaga. So anyway, ayan, may ilog na naman po tayong tatawirin. So parang continuous po ang ilog na to kasi talagang malawak. Ayan, para tayo nasa kalagitnaan na ng ano to, lahar ba yan? So anyway, ayan, may dadaanan po tayong kalabaw na may balsa. So sana can afford to buy the kalabaw, no? Kasi medyo mahal din yan. So anyway, tinawag na po namin dito yung mga gustong sumakay sa likod ni pick up. Ayan, so excited na po sila at pupuntahan na po kami doon sa may kalagitnaan ng konti. So ayun, yung kalabaw na yon at mga tao, doon galing din po iyon doon sa outreach. So nakatanggap din po sila ng biyaya. So yung mga tao dito na nag-offer ako ng libreng sakay, ayan na sila, malapit na. So, yan, nag-offer pa ako ng libreng sakay kasi alam kong malayo po ang lalakarin nila at kaawa-awa naman po kasi ang iba po dyan mga bata at ang iba naman po ay may bitbit na bata habang may bitbit na <laughs> biyaya na bigay namin doon sa outreach kanina. So, yon. So, tiyaga-tiyaga lang sila sa likod ni Raptor. Diyan po sila sasakay at magsisiksikan po sila dyan. So, pagkakasyahin po natin na magkasya po <laughs> talaga sila dyan. So, kawawa. So, at least makatulong tayo at maibsan ang kanilang pagod sa paglalakad papunta sa kanilang bahay na bitbit-bitbit ang kanilang mga biyaya na natanggap doon sa outreach na yan. So, ayan, libreng sakay lang po iyan para sa mga kababayan natin naghihirap talaga dito sa area na to. So, wala po silang transpo at lakad-lakad, alay-lakad lang po sila dito makarating doon lang po sa aming outreach. So, ngayon pabalik na po sila sa bahay nila, which is malayo po talaga ang kanilang bahay doon sa pinagdausan namin ng outreach. So, yon. So, Siksikan lang at tiyaga-tiyaga lang. Ayan na si Raptor. <laughs> Bumaba na sa likod. Bumababa na si Raptor sa likuran. Nabibigatan na po siya. Pero kaya niya yan, diba? Kaya nga truck eh. <laughs> So, ayun, panindigan mo pagiging truck, Raptor. Okay? So, yun, andyan po si tatay. Humahabol po siya na gusto din po sumakay. So, syempre, hindi natin iiwan si tatay. So, dapat makasakay po siya kasi kawawa naman, matanda na rin po siya. So, yun, last passenger po si tatay at aandar na po tayo. Ayun. Thank you so much and please share and follow. God bless us. Bye!